Good morning, everyone! Kumusta na kayo, mga ka-issue? So, saan man kayo naroon at ano man ang inyong ginagawa, tutok lang sa ating channel dahil ating pag-uusapan ang mga isyung dapat alam mo. Okay, so bago tayo magpatuloy ay huwag kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel, Madam Isyu. At maaari na rin magkomento sa ating comment section down below. Okay, so hindi lang pinag-uusapan, kundi mainit na pinagtatalunan, no, ang tungkol sa mga blangko sa BICAM report ng ating budget para sa 2025. Ayan. So, ano nga ba ang totoo, no? Itong alamin natin. May blangko nga ba o wala? Katulad ng sinasabi nila. Ayan. So, ito ang ating pag-uusapan at bubusisiin, no? <laughs> At pipilitin mabigyan ng kasagutan siguro sa araw na ito. Okay, tama ba na sabihin ni Pangulong PBBM na he is lying, no? <laughs> Patungkol kay former President Rodrigo Duterte ng kanyang punahin at sabihin may mga blangko ang pahina ng BICAM report ng ating budget for 2025. Ayan, so ito ang ating pag-uusapan, susuriin at bubusisiin sa araw na ito. Kaya huwag bibitaw, kapit lang. <laughs> Okay, so ayon kay Congressman Ungab, ayan, so medyo nag-trending ng konti ito, no, ang kanyang impormasyon. So ayon sa kanya, ang BICAM report para sa 2025 budget nga ay may mga blankong items, no, at walang mga sulat. In fact, hinighlight pa niya itong mga ito. Pero ayon naman sa ilang senador ay walang blangko. <laughs> Katulad halimbawa nila Senator Joel Villanueva, ayan, Senator Sherwin Gatchalian, at maging si Senator Chiz Escudero. Sinasabi nila na nung sila ay pumirma ay kumpleto ang lahat ng impormasyon. Ganun din ang mga pirma ng mga senador at members ng BICAM report, no? Both the House of Representatives at ng Senate. So, yung dalawang kapulungan, ang mababa at ang mataas na kapulungan. So, ang tanong, kung totoo na walang pirma ang <laughs> ilang mga pahina, no? So, sino nga ba ang Responsable para dito? Sino ang accountable? How come na ito ay kumpleto ng impormasyon at ng mga pirma na dumating <laughs> sa table ng Pangulong PBBM? Okay. So, ayon kay Congressman Ungab, tungkulin di umano ng Pangulo o ng Presidente ng bansa at ng Executive Secretary na tanggalan ng maskara kung sino man ang mga responsableng ito. Okay, ayon sa kanya, isang paraan ito para hindi mawala ang tiwala ng mamamayan, ano, at hindi nila isipin na pinaglalaruan or nilulustay ang pera o kaban ng bayan. Okay, so agree ba kayo or disagree? Ayan, so comment below na po tayo ano man ang ating opinion <laughs> kaugnay ng topic na ito. Okay, so iba ba ang reaksyon ng mga senador at ng mga representatives ng bansa, no, kaugnay nito? Ayan, sabi nga natin, may nagsasabing wala silang nakitang blangko nang sila ay pumirma. Ayan, meron namang pumirma lang di umano sa mga pahina na kumpleto ng impormasyon. Meaning to say ay pinili lang <laughs> yung kanilang pinirmahan. May sabi naman at tumutuligsa na blangko talaga ang ilang pahina na dapat sana ay kinapapalooban ng mahalagang impormasyon, katulad halimbawa na eksaktong amount o presyo ng budget na gagamitin sa isang particular na programa o proyekto ng gobyerno na naka-indicate dito, no, sa BICAM report. At mayroon din namang mailap, di umano, <laughs> mailap at parang ayaw magbigay ng impormasyon. Ayon sa ulat, isa na rito ang chairman ng Committee on Finance na si Grace Poe. So, naku, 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 no? <laughs> Ito ang mga <laughs> nangyayaring kaganapan sa ngayon at mainit talaga na pinag-uusapan. Okay, so ang daming mga tanong at agam-agam ng ating mga ka-issue. So, ang kanilang tanong, ang kopya nga ba na tinutukoy naman ni Congressman Ungab na may mga blangko ay kopya ng BICAM report bago ito ma-ratified o bago ito maratipikahan? So, yun ang tanong, no? Meaning to say, kung ganito ang sitwasyon ay hindi pa ratified, no? Okay, so ito nga ba talaga ang BICAM report na orihinal? Ayan ang tanong nila. So, yun sa mga problema, di umano ay in-email lang ito, no? Sinasabi, in-email lang a week bago ang ratification. So, isang linggo bago ang ratification ay in-email ang nasabing BICAM report sa ating mga senador at mga representatives. Ayan. So, sinasabi rin na ang printed copy ay naibigay isang oras bago isinalang sa plenaryo. Imagine, isang oras na lang bago ang plenary ay doon na ibigay ang printed copy. The reason why sinasabi nilang wala na talagang time para ito ay busisiin pa, no, at isa-isahin. Ayan. So, ang tanong, anyari? <laughs> Ano ang nangyari? Ayan. Hindi daw sila pumirma sa ilang item sa BICAM report. So, sino kaya ang mga pumirma? Kasi nung dumating ito sa, di umano, nung dumating sa table ng ating Pangulong PBBM ay kumpleto naman ang impormasyon. At ito rin ay kanyang pinatunayan, di ba? Ayon sa kanyang pahayag, ito lahat ay kumpleto. At sinabi niya nga na si Pangulong, ang former President Rodrigo Duterte ay dapat alam to dahil siya ay naging Pangulo rin. So ayon sa kanya, kumpleto ng impormasyon ng kanyang pirmahan at yun siya. Ang tanong pa rin, ito nga ba ang final version ng report, no? Ayan. So, sinasabi ng Pangulo na hindi totoo <laughs> ang pagpuna ni former President Duterte na walang mga pirma at kulang na impormasyon ang sinasabing BICAM report na ito. Okay, so pasok na natin ngayon yung mga ka-issue, yung kahalagahan ng transparency na sinasabi, no? So, sabi nga, dapat may transparency ang mga ganitong bagay at pagkakataon. Ayan. Ayon pa sa ilan nating mga ka-issue, ang kanilang komento, lalo na yung mga political analyst, na dapat ito ay may mga minutes, kumbaga minutes of the meeting or mga reseta, proofs na magpapatunay ano ba talaga ang totoong nangyari. Ayan, sabi nga ng ilan, yun yung simpleng usapan or usapin sa barangay hall, no, ng ilang simpleng mamamayan ay merong minutes of the meeting. How much more yung ganito kahalaga o kaimportanteng mga bagay na ginagawa sa gobyerno. Okay, so Ayon din sa ulat, meron namang mga senador, mambabatas na yung mga signature pages lang ang kanilang pinirmahan. Ayan. Although sinasabi, dapat each and every page ay mapirmahan. So, meaning to say, hindi napirmahan lahat. So, hindi nasunod ang dapat sana na mangyari. Ayan. So, ayon din kay Imee Marcos na merong mga senador na hindi rin pumirma. Okay, dahil sa issue na to. Okay, ang tanong pa rin, ito nga ba ang final version? Ayan. Paano di umano nagkakaroon ng BICAM report kung wala pang GAB or yung tinatawag nating General Appropriation Bill, no, na siyang dinala sa Pangulong PBBM. Okay, so itong GAB na to ay manggagaling sa Kamara. So, ayan, so yun pa rin ang <laughs> nananatiling katanungan at walang kalinawan. So, patuloy nating susubaybayan sa mga susunod pa nating talakayan ang tungkol sa bagay na ito. So, hindi natin to lulubayan, di ba? So, bilang isang responsableng mamamayan ay atin naman ding obligasyon, tungkulin, di ba? Na magkaroon ng sapat na kaalaman at maging aktibo sa ano ba talaga ang nangyayari sa ating pamayanan. So hanggang dito na lamang at muli sa ating talakayan ay pagpapatuloy natin na makahanap ng malinaw na kasagutan dito sa ating mga isyung tinalakay sa araw na ito. Okay, so bye for now and God bless us all, mga ka-issue.